Ang sinasabi ko, unang-una, yung pag-release ng report na yan na nadadawit si, da, si Liza Araneta Marcos, may kinalaman po yan sa pagtawag ni Trump kay Marcos na ura-urada. Na ang mensahe ay magtino ka dahil nahihirapan akong suportahan ka, napakahirap mong suportahin dahil nga lumalabas na kayong dalawang mag-asawa ay adik. At dahil ang Marcos Junior naman ay atat na atat makuha ang suporta ni Trump, ang gagawin naman ni Trump para suportahan kita, maski napakahirap mong suportahan, kukunin ko ngayon ang lahat na kailangan ko sa Pilipinas, baka itaga nyo sa bato, magkakaroon ba tayo ng mas maraming EDCA site at baka magkaroon ng ibang destinasyon ngayon, yung nickel at iba pang rare earth metals na in-export natin sa China, baka yan ngayon ay papunta na sa Amerika. So, ang kapalit ng pagsuporta ng uh, uh, Amerika kay Marcos Junior matapos na siya ay sosoplahin dito sa uh, pagdating na nararating na kanilang pagpupulong, ay ang ating soberenya, mas maraming base militar na gagamitin ng mga Amerikano at yung ating tanging yaman. Na dahilan naman talaga kung bakit nila binili tayo sa Espanyol. Yung ating lokasyon na tayo stepping stone sa China at yung mga um, nababalitang tanging yaman dahil mula nung panahon ng mga Espanyol, eh talaga namang ang tanging uh, kalakalan na nangyayari ay ginto kapalit ng kung ano-ano mang mga bagay-bagay na nabebenta doon sa Mexico ng mga panahon na yon o yung panahon ng galleon trade.